Ay. Ito. Lalambat kami. Oh. Tatalon eh oh. Meron? Ha? Sige. Ano, hawakan ko na. Ako na hawak dulo. Paikutan mo. Ayun. Dami na talon eh. Hmm, sige. Oh, kaya naman ah. Kaya na. Paikutan namin. Oh, may natalon eh oh. Ha? Ayan oh. May mga subi eh. Malalim pa nga lang. Mahirap maglatag. Ayun. Mayroon nga. May mga talong asubi. Ano, makatsimpo tayo. Hindi kaya, malalim yo. Nasa dulo oh. Tatalunan. Hindi nga lang kaya latagan, yung malalim yo. Ayun oh. Natalon yung mga subi.
Si pupunta tayo sa may gilid, si bubulabugin natin pagitna. Ayun, nagtatalunan na dun, oh. Ah! Ah! Tatalunan. Bubulabugin natin maya maya. Mamaya na raw, mamaya na. Ang dami nagtatalunan. Sige, ikot mo pa. Sige, atras pa. Ano, pandaw na? Ano? Tanggalin, tanggalin. Tanggalin. Okay. Ay, ito. Oh! Ayun oh. Oh. <laughs> Ayun oh. Sube, sube. Ayun, meron, meron. Ano, ano, ano? Ay, wala kang sinabi. Woohoo! Ang dami. Ang dami, ang dami. <laughs> Woo! Yeah! Oh, wag yan. Ayos na yan. Hindi naman zero ah.
Boy, boy.
Ano po?
Hindi ito to.
Kita.
Ha?
Hindi makita. Hindi na. Ngayon, eh.
Ito oh.
Oo nga, kasi boy, boy.
Ayos oh. Harvest tayo.
Oh, may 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 yapang oh.
Harvest.
Ah, naglabig sa gitna.
Ha?
Labig sa gitna.
Ah.
Sa gitna.
Harvestin mo natin ah.
Ano eh.
Harvestin mo natin. Bago tanggalin ha. Harvestin. Tulungan muna kita. No?
Malaki ito eh. Ano pa na ba ito? Malalim doon.
Oo.
Ano area?
Ano? Eh, lalatag mo na dito? Tulungan mo kita?
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Ako ganun pan ako mata. Kuan kay.
O, ikaw matanggal. Ako na. O, sige.
Ah, nang ipit?
Oo.
Mamaya na. Eh, matagal tapon eh. Ibang talaglag na rin kung
Kaya nga, tulungan ba kita? Hindi na.
tulungan mo sa ipit na, eh, pag harvest na eh.
Kaya nga.
Parang ano, ano, oh.
Sige. Gitna ba? Gitna ang kikuha. Ayun na, baba pa to. Makakahuli pa nga to eh.
Ang tubig?
Ang lambat na to dito.
Ay, wala.
Ha?
Hindi magaulit-ulit.
Hindi, yung mga yung aalon kasi, habagat, babangga pa yan.
Hindi.
Ha?
Wala na yung magharapit ito, kaya nagbulapog na. Takbuhan sila.
Hindi, mayroon pa yun mamaya.
Sige na yan eh.
Ha?
Ayun po, oh.
Dalawang latagan lang to, palagay ko. Uwi na tayo.
Ah, sayang oh. Oras.
Ha?
Sayang oras na pa. Ito, oh. Oh.
Malaki ba no?
Ano kayo, oh.
Oh.
Ano po na po, yung binapat ahon na age, ahon area, gandagit, malagay. Matagal, bumagal.
Dulo sa dulo sir, marami doon. Ano? Dulo? Ah, nakawala ay.
Hmm, tigit ko. Palaglag pa, oh.
Ang laki to.
Ah. Oh. Oh, grabe. <laughs> Oh.
Ano ito? Ano, kung wala ka sa dulo, ah, labas, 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 labas.
Ha?
Labasa kasi na akong lagdas dulo ng bulabog. Ito isang araw, dito ko dulo, tataw area, dito na talunan, kapian sa labas, oh. Siyempre, wala siyang bulabog eh. Hindi siya maglapit sa lambat, basta wala siyang bulabog. Oh, kumain sila. Ito nila sa lambat, kasi Gwardiya eh. <laughs> Oh, gwardiya. Oo. Wala. Ari, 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 ano?
Eh.
Oh.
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 <laughs> Ay, kumpulan.
Oh.
<laughs> Ang dami. Oh, oh. Oh. Ang dami.
Ano, ano, ano?
Dito kasi yun ano nila eh.
Lubada to eh.
Kurbada to, binigla mo to, di ba?
Lubada.
Walang talsik ang kamera, walang talsik. Tingin mo, walang talsik.
Taro na.
Ang kamera ba? May walang uh, tubig ba?
Gamay, gamay, gamay. Sa kilid. Oh. Oh, barang ko. Oh.
Hindi na magano. Hindi na.
Okay. Dahil ko sa daw diha, itong gapo ko ah. Tapos ko tanggal dulo, ara pa siya unang ko lang kunti. Pinat para mo siya, nagapang sila.
Oh, balik naman sila, balik.
Kabalik. Sa Panginoon oras na Panginoon. Ah, hindi takot tao.
Balik sila.
Ah, laro pa rin. Hindi ko rin lagi.
Ay, oh, dito sila oh.
Sabi ko, oh.
Gago. Ano ba yan? Mabulabog yun.
Ito nga. Ito ito mo.
Tingnan mo sa labay dyan, amo. May salabay dyan. <laughs> Sige. Paliko to, di ba? Oh, wala ah.
Wala, wala kay kan.
Nakalabas yata kagad. Ayan, oh. Yung unang area. Mas ganito rin karami yung kay Master. Yan oh. Tuloy lang, andito sila oh.
Kani.
Hindi, hindi kita harus sa
Ayun, oh. Ikaw na, ikaw na magtanggal.
Oo, oo. Nga.
Ikaw na magtanggal.
Oo.
Ako na yung ano. Mga hirap eh.
Hmm, ano may mura?
Yun.
Oh, ano wala siya.
Wala, walang talsik, walang talsik. Oh.
Ah.
Kahit gamay, walang. Labo, tubig ah. Ama na ang langit ah. Walang limo. Ano? Grabe ko tibay ng ano mo ah.
Ay, buka.
Ay.
Ay, buka to. Oo. <laughs> Meron. Ay, buka.
Ang laki ito oh.
Ano, ano, ano?
Ah. Hirap ibalik ano. Mga limang kilo siguro to. Hanggang matapos ah. Ha?
Okay. Sabi ko dalawa kayo may kaabog sa akan. Si si dulo.
Oh, asan sa'yo? Yung pinalagay.
Yan.
Ba! Ba! Ilang kilo to?
Ha?
Mga ilang kilo?
Ah, luro.
Tatlo. Ito. Oh, eh, marami-rami na. Oh, ito rami sa kanya kasi. Oh, yan.
Luro ko eh. Master ko eh.
Oh, oh, master eh, oh. Ah, dami.
Basta ang master niya. <laughs> Ay, oh, dapat.
Saan tayo? Doon tayo.
Oo.
Hindi lang, mabababaw na eh. Isang latag na lang para makauwi na tayo.
Oo, sige. Ah. Ako nga kayo madumi.
Eh, doon na na kami dito. Bale. Eh, sapat naman na siguro to. Mga apat na kilo siguro to. Ayos na. Mahirap eh, buhos niya. <laughs> Tanggalin ko nga yung ano na yan. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Meron pa rito. Ano ba?
Adan. Ako.
Ano?
Oh. Ayan, meron pa rito oh.
Ang dami yan.
Oh, ayan oh. Oh. Ayan, ayan.
Oo.
Ayan oh, ayan.
Dami to.
Ayan mga basta ayan, mga limang kilo. Ayan. Ay, sa'yo na yan siguro. Ito na sa akin. Ayos na?
Sige, ikaw lugi.
Ha?
Ikaw lugi.
Ah, hindi. Naku, lugi. <laughs> Okay na yan.
Kaya ko, mo, susiyo.
Ha? Okay.
Ay, ano?
Oh, hi, sige ah.
Wala mo ko dalang lambat.
Oh, sige ah.
Wala akong lambat.
Oh, hi. Oh. Sige. Bawi. <laughs> Oh, nakadali pang ulam.